Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Dr. Jose Cruz. Ngayon ay susuriin natin ang susunod na paksa. Ang mapasyenteng may kidney failure ay gumagamit ng berdeng papaya sa ganitong paraan upang maputol ang madalas na pag-ihi sa gabi at makatulog ng mahimbing. Ang sikreto sa paggamot sa kidney failure at madalas na pag-ihi sa gabi ay nakatago sa isang pamilyar na prutas. Mga minamahal na kaibigan, naisip niyo na ba na ang isang murang prutas na matatagpuan sa halos lahat ng pamilihan ay nagtatago ng gintong sikreto na makakatulong sa mga pasyenteng may kidney failure na makatulog ng mahimbing, mas kaunting pag-ihi at mamuhay ng mas malusog araw-araw? Hindi ginseng, hindi rin mamahaling toniko, kundi ang berdeng papaya na itinuturing lamang ng marami bilang ordinaryong sangkap sa pagluluto. Ngunit ilan lamang ang nakakaalam na sa loob ng bawat hiwa ng berdeng papaya ay mayroong maraming mahahalagang enzyme na may kakayahang magpababa ng pamamaga, maglinis ng toxins, magpanumbalik ng kidney function, at natural na mapabuti ang pagtulog. Maraming pasyenteng may talamak na sakit sa bato, matapos itong sundin ng tama, ang nakaranas ng kapansin-pansing pagbaba sa dalas ng pag-ihi sa gabi, mas malalim na pagtulog, at mas malakas na pakiramdam araw-araw. Kaya paano ba kainin ang berdeng papaya upang mapakinabangan ang pinakamataas na epekto at anong recipe ang inirerekomenda ng mga doktor? Panoorin ang buong video na ito kasama ako dahil ang sagot ay maaring magpabago sa kalusugan ng iyong pagtanda magpakailanman. Una, alamin natin ang sanhi at epektong madalas na pag-ihi sa gabi sa mga pasyenteng may kidney failure. Mga minamahal na kaibigan, upang maunawaan kung bakit nakakatulong ang berdeng papaya sa madalas na pag-ihi sa gabi, kailangan muna nating maunawaan ang tunay na sanhi. Ang bato ay isang sopistikadong filter ng dugo na nagsasala ng daan-daang litro ng dugo araw-araw upang alisin ang toxins, balansehin ang tubig at electrolytes, at gumawa ng hormones na nagre-regulate ng blood pressure, red blood cells, at buto. Kapag malusog ang bato sa gabi, ang antidiuretic hormone ADH ay nagpapalapot ng ihi upang tayo ay makatulog ng mahimbing hanggang umaga. Kapag may kidney failure, nagulo ang mekanismong ito, tumataas ang ihi sa gabi, Kailangang bumangon ang pasyente ng 2 hanggang 4 na beses, nabubulabog ang pagtulog, nagbabago ang blood pressure, bumababa ang memorya at mas mabilis na lumalala ang kidney failure. At ipinakita ng isang pag-aral noong 2023 na ang mga taong madalas umihi sa gabi ay may mas mataas na panganib ng pagkamatay mula sa cardiovascular disease kaysa sa normal. Hindi lamang iyan, ang madalas na pag-ihi sa gabi ay nagdudulot din dehydration, pagkapagod at pagkabigo. Maraming matatanda ang ayaw bumiyahe ng malayo, matagal na hindi nakatulog, madaling mag-alala, at maging nalulumbay, at mas mapanganib pa, ang madalas na pag-ihi sa gabi ay parehong senyales at sanhi na nagpapalala ng sakit sa bato. Sa makatuwid, upang mapabuti ang sitwasyong ito, hindi lamang kailangan bawasan ang pag-inom ng tubig o paggamit ng diuretics kundi kailangan din suportahan ang pagpapanumbalik ng kidney function sa isang sustainable na paraan. Sa susunod na bahagi, ang berdeng papaya ay isang mahalagang halaman gamot ayon sa tradisyonal na kaalaman at agham. Mga minamahal na kaibigan, ang papaya ay isang pamilyar na prutas sa mga Pilipino, ngunit ilan lamang ang nakakaalam na ang berdeng papaya, ibig sabihin ang hindi pa hinog na prutas, ay isang mahalagang halaman gamot sa tradisyonal na gamot at modernong medisina. Ayon sa tradisyonal na medisina, ang berdeng papaya ay may matamis na lasa, malamig na katangian, pumapasok sa spleen at baga, at may epekto ng detoxifying, paglamig, diuretic, anti-inflammatory, at pagtulong sa panunaw. Karaniwang niluluto ng tao ang berdeng papaya na may mga halaman gamot upang gamutin ang hirap sa pag-ihi, urinary retention o madalas na pag-ihi sa gabi. At pinatunayan din modernong agham na ang berdeng papaya ay naglalaman ng enzyme na papain na tumutulong sa pagtunaw ng protina na nagpapagaan ng pasanin sa bituka. Bukod pa rito, mayaman ito sa antioxidants, vitamin C, soluble fiber at potassium, mahahalagang nutrients sa pag-regulate ng blood pressure at pagsuporta sa kidney function. Ipinakita ng isang pag-aral noong 2015 na ang papaya seed extract ay nakakatulong na protektahan ang bato mula sa pinsala na dulot ng pain relievers. Dahil dito, ang berdeng papaya ay hindi lamang isang simpleng pagkain kundi isang natural na halaman gamot na tumutulong sa malusog na bato, nagpapababa ng madalas na pag-ihi sa gabi at nagpapababa ang pamamaga ang urinary tract. Kaya paano nakakatulong ang mekanismo ng berdeng papaya upang mabawasan ang madalas na pag-ihi sa gabi? Mga minamahal na kaibigan, upang maunawaan kung bakit nakakatulong ang berdeng papaya na mabawasan ang madalas na pag-ihi sa gabi, kailangan muna nating malaman na ang urinary system na binubuo ng bato, ureters, pantog at urethra ay ang huling daanan para sa ihi at dumi. Kapag ang mga organong ito ay namaga, nairita, o hindi matatag ang paggana, ang pasyente ay madalas na umihi sa gabi at dito gumagana ang berdeng papaya. Una, ang enzyme na papain at ang natural na anti-inflammatory compounds sa berdeng papaya ay may kakayahang paginhawahin ang lining ng pantog at urethra, bawasan ang contraction at bawasan ang iritasyon. Kapag hindi na gaanong sensitibo ang pantog, bumababa ang pakiramdam ng pag-ihi at bumababa rin ang dalas ng pagising sa gabi. Pangalawa, ang berdeng papaya ay mayaman sa natural na potassium na tumutulong sa pagbalanse ng electrolytes, pagbaba ng pamamaga, at pagsuporta sa kidney filtering ng mas epektibo. Para sa mga taong may mahinang bato, ang sapat na potassium mula sa halaman tulad ng papaya ay tumutulong na i-regulate ang function ng pagdumi, bawasan ang pagdami ng uric acid na isang salik na nagdudulot ng bato at pinsala sa bato. Dahil dito, protektado ang bato at mas matatag ang proseso ng pagsala ng dugo. Pangatlo, ang soluble fiber sa berdeng papaya ay tumutulong na alisin ang toxins at labis na kolesterol na nagpapagaan ng pasanin sa atay at bato. Bukod pa rito, ang papaya ay mayroon ding banayad na epektong diuretic na tumutulong sa katawan na magpalabas ng mas maraming ihi sa araw upang hindi na ito overloaded sa gabi na lubos na nagpapababa ng dalas ng pagising. Hindi tulad ng Western medicine diuretics, ang mekanismong ito ay ligtas at hindi nagdudulot ng electrolyte imbalance. Ayon sa tradisyonal na gamot, ang berdeng papaya, matamis na lasa, malamig na katangian, ay may epekto ng diuretic, pagbaba ng pamamaga, paglamig na tumutulong sa pag-ihi, pagbaba ng pamamaga, pagbaba ng pakiramdam ng init at hapdi, at ang sitwasyon ng may bula na ihi sa mga taong may mahinang bato. Sa madaling salita, binabawasan ng berdeng papaya ang madalas na pag-ihi sa gabi salamat sa tatlong mekanismo: Pagpapaginhawa sa pantog, pag-regulate ng dami ng ihi, at pagbaba ng pamamaga ng urinary tract. Ang mga matatanda na gumagamit ng sopas ng berdeng papaya na nilaga na may beans o butong baboy sa loob ng ilang linggo ay karaniwang nakakaranas ng mas malalim na pagtulog, mas kaunting paggising at mas magandang pakiramdam. Kapag nakatulog ng mahimbing, nakakapahinga ang bato, nagiging mas malusog ang bato, at unti-unting bumababa ang madalas na pag-ihi sa gabi. Kaya paano pumili at maghanda ng berdeng papaya ng ligtas at epektibo? Mga minamahal na kaibigan, upang ang berdeng papaya ay mapakinabangan ang pinakamataas na epekto, mabawasan ang madalas na pag-ihi sa gabi at suportahan ang malusog na bato, napakahalaga na piliin ang tamang uri ng prutas at ihanda ito ng tama. Hindi lahat ng berdeng prutas ay maganda. Kung masyadong bata, ang papaya ay maraming dakta, kaunting nutrients. Kung masyadong matanda at malapit ng mahinog, ang laman ay mas matamis, mas mataas ang asukal, hindi angkop para sa mga pasyenteng may sakit sa bato at diabetes. Una, pumili ng berdeng papaya na bangte, hindi masyadong bata, hindi masyadong hinog. Ang prutas ay nasa tamang gulang, malalim ang kulay berdeng balat, matigas, puti o maputla ang laman, at maliit at puti pa ang buto. Ito ang yugto kung saan ang prutas ay naglalaman ng pinakamaraming enzyme na papain at antioxidants, madaling ihanda at nagtataglay ng mataas na medicinal properties. Pangalawa, pumiling malinis na papaya, walang kemikal na residue. Bumili sa mga nagtatanim o mapagkakatiwalaang tindahan, obserbahan ang tangkay ng prutas. Kung sariwa pa ang dakta at walang batik, ligtas ang prutas. Pangatlo, iwasan ang prutas na maraming puting dakta dahil madali itong makadulot ng pangangati at iritasyon sa tiyan. Hayaan ang prutas na nakatagong ilang araw pagkatapos anihin upang mabawasan ang dakta. Hugasan ng maigi, balatan at alisin ang mantsa. Huwag na huwag gumamit ng prutas na naging dilaw dahil kapag nahinog ang prutas, tumataas ang nilalaman ng asukal at bumababa ang ma-active ingredients na mabuti para sa bato. Ang tamang paghahanda ay balatan, hugasan ang dakta. Gumamit ng matalim na kutsilyo upang balatan ng malinis. Maaring lagyan ng mantika upang hindi dumikit ang dakta sa kamay. Hatiin sa dalawa, alisin ang buto. Ang sariwang buto ay may mapait na lasa at hindi dapat kainin. Hiwain at ibabad sa malabnaw na tubig na may asin sa loob ng 15 hanggang 20 minuto upang alisin ang dakta at mapait na amoy. Hugasan ng maraming beses upang matuyo kapag nagluluto. Huwag lutuin ng masyadong luto upang mapanatili ang enzyme na papain at vitamin C. Para sa mga madaling magkaroon ng lamig sa tiyan, magdagdag ng ilang hiwa ng luya. Kung nais magpalakas ng dugo at magpalamig ng katawan, ang pagluluto na may pulang munggo ay ang pinakamahusay na pagpipilian. Sa madaling salita, pumili ng tama, maghanda ng tama. Ang pagluluto ng tama ay makakatulong sa berdeng papaya na maging ligtas, natural na gamot. Makakatulong na mabawasan ang madalas na pag-ihi sa gabi at maprotektahan ang malusog na bato. Sa susunod na bahagi, alamin natin ang mga dish at remedyo mula sa berdeng papaya na nakakatulong na mabawasan ang madalas na pag-ihi sa gabi. Dr. Jose Cruz, 60 taong gulang, ay magpapakilala ng isang simpleng pagkain ngunit napakabuti para sa bato. Madaling lutuin at nakakatulong na mabawasan ang madalas na pag-ihi sa gabi ng epektibo. Una, berdeng papaya soup na nilaga na may butong baboy. Ito ay isang sariwa, masustansiyang sopas na tumutulong sa paglamig ng katawan, diuretic, nagpapababa ng pamamaga, at nagpapabuti ng pagtulog sa mga taong madalas umihi sa gabi. Ang masangkap ay kinabibilangan ng isang berdeng papaya na humigit kumulang 500 gram na sinamahan ng humigit kumulang 400 hanggang 500 grams gram buto ng baboy o buto-buto, ilang hiwa ng luya, isang sibuyas na pula, kaunting dahon ng sibuyas, at giniling na paminta. Ang paraan ng pagluluto ay hugasan ng maigi ang buto, ibabad sa kumukulong tubig upang maalis ang amoy, ilagay sa kaldero kasama ang luya, sibuyas, at pakuluan sa mahinang apoy sa loob ng 30 minuto. Samantala, balatan ang papaya, alisin ang buto, ibabad sa malabnaw na tubig na may asin sa loob ng pada lupa katapos. Ilagay sa kaldero at pakuluan pa ng pada lupa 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 ng palupala. Timplahan ng bahagya, gumamit lamang ng kaunting asin, huwag maglagay ng seasoning powder o patis.
At sa huli, budburan ng dahon ng sibuyas at paminta kung hindi naiwasan ang maanghang. Ang buto ay nagbibigay ng collagen, calcium, habang ang berdeng papaya ay tumutulong sa diuretic, anti-inflammatory, pinalamig ang atay, at sumusuporta sa pagsala ng dugo. Ang pagkain ng 2 hanggang 3 beses sa isang linggo ay nakakatulong na mabawasan ang madalas na pag-ihi sa gabi, binabawasan ang pamamaga, at mas malalim ang pagtulog. Tandaan na lutuin ng tama upang mapanatili ang enzyme na papain at natural na tamis. Isang simpleng pagkain ngunit isang mahalagang gamot para sa mahina ang bato. Pangalawang ulam ay berdeng papaya na nilaga na may pulang munggo. Mga minamahal na kaibigan, ang berdeng papaya na nilaga na may pulang munggo ay isang mahusay na pagpipilian para sa mga pasyenteng may kidney failure na madalas umihi sa gabi at pagod. Ang kombinasyon ng dalawang simpleng sangkap na ito ay lumilikha ng isang sariwa, nagpapalakas ng dugo, diuretic na pagkain na nakakatulong na mapabuti ang pagtulog at mabawasan ang pamamaga ng epektibo. Ang mabenepisyong berdeng papaya ay banayad na diuretic, anti-inflammatory, sumusuporta sa pagsalang dugo. Ang pulang munggo sa tradisyonal na gamot ay isang diuretic, anti-inflammatory na gamot na tumutulong sa detoxifying, pagpapalakas ng dugo, at paglamig ng katawan. Ayon sa modernong agham, ang pulang munggo ay mayaman sa fiber, protina, iron, at B vitamins na mabuti para sa cardiovascular health, panunaw, at anemia. Kapag sinamahan ng berdeng papaya, ang pagkain ay nakakatulong na magpalabas ng toxins, bawasan ang pasanin sa bato, at mapabuti ang pangkalahatang kalusugan. Ang paraan ng pagluluto ay maghanda ng humigit kumulang 500 gram berdeng papaya at 100 gram pulang munggo na ibinabad upang lumambot. Balatan ang papaya, alisin ang buto, hiwain, ibabad sa malabnaw na tubig na may asin. Pakuluan ang pulang munggo sa loob ng 30 minuto hanggang lumambot, pagkatapos ay idagdag ang papaya. Lutuin pang humigit kumulang 15 minuto, timplahan ng bahagya. Ang pagkain ay may matamis at masarap na lasa. Kainin ng mainit-init 2 hanggang 3 beses sa isang linggo. Pagkalipas ng ilang linggo, mapapansin ng pasyente na nabawasan ang madalas na pag-ihi sa gabi, namumula ang balat, at mas malalim ang pagtulog. Ngunit tandaan na lutuin ng bahagya. Iwasan ang maraming asin at asukal. Ang mga may mahina ang panunaw ay dapat kumain ng kaunti.
Pangatlong ulam ay berdeng papaya at honey smoothie. Para sa mga abala at walang ganong oras magluto, maaring piliin ang berdeng papaya at honey smoothie na mabilis at nakakatulong na mabawasan ang madalas na pag-ihi sa gabi at mag-detoxify ng katawan. Ito ay isang paraan upang lubos na mapakinabangan ang nutrients sa berdeng papaya nang hindi nawawala ang nutrients kapag niluto. Ang mga benepisyo ay ang sariwang berdeng papaya ay nagpapanatili ng enzyme na papain, vitamin C at anti-inflammatory properties na tumutulong sa panunaw, pagpapaginhawa sa pantog, at pagbaba ng iritasyon sa pag-ihi sa gabi. Kapag sinamahan ng honey na mayaman sa antioxidants, antibacterial, at may banayad na pampakalma, mas tumataas ang epekto. Pinapaginhawa rin ng honey ang mapait na lasa, lumilikha natural na tamis, madaling inumin at nakakatulong sa mas malalim na pagtulog. Ang paraan ng paggawa ay kumuha ng 200 hanggang 300 gram berdeng papaya, balatan, alisin ang buto, ibabad sa tubig na may asin, pagkatapos ay ilagay sa blender kasama ang 200 ml ng maligamgam na tubig at 1 hanggang 2 kutsara ng purong pulot. I-blend ng pino, maaring magdagdag ng dahon ng mint o ilang patak ng lemon para sa amoy. Huwag maglagay ng asukal upang mapanatili ang epekto ng detox. Ang paraan ng paggamit ay uminom ng isang maliit na baso araw-araw sa hapon o gabi bago matulog ng humigit kumulang 2 hanggang 3 oras. Pagkalipas ng ilang linggo, napansin ng marami na nabawasan ang pag-ihi sa gabi, tuloy-tuloy ang tulog ng 5,6 oras at mas malakas ang pakiramdam. Tandaan na ang may mahina ang tiyan ay dapat ibabad ang papaya sa loob ng 1 minuto bago i-blend upang mabawasan ang lamig sa tiyan. Ang mga buntis ay mahigpit na ipinagbabawal na gumamit. Ang susunod na bahagi ay ang mga paalala sa paggamit ng berdeng papaya at lifestyle na sumusuporta sa malusog na bato. Mga minamahal na kaibigan, bagaman ang berdeng papaya ay nagdudulot ng maraming benepisyo sa pagbaba ng madalas na pag-ihi sa gabi at pagsuporta sa kidney function, hindi lahat ay maaring gumamit nito at ang pagkain ng sobra ay hindi laging mabuti. Upang makamit ang ligtas at epektibong resulta, kailangan mong tandaan. Una, gamitin ng sapat, huwag abusuhin. Ang berdeng papaya ay may malamig na katangian. Kung kumain ng sobra, lalo na kung hilaw, madaling magkaroon ng kabak, lamig sa tiyan, at pagtatae. Dapat lamang gamitin ng 2 hanggang 3 beses sa isang linggo. Bawat pagkakataon ay maliit na halaga tulad ng isang mangkok ng sopas o isang baso ng smoothie. Pangalawa, ang mga may malubhang kidney failure o potassium imbalance ay kailangan mag-ingat. Dahil ang berdeng papaya ay naglalaman ng mataas na potassium, ang pagkain ng sobra ay maaaring magdulot ng hyperkalemia na humahantong sa arrhythmia. Ang mga pasyenteng nasa terminal stage ay dapat kumonsulta sa doktor bago gumamit. Pangatlo, huwag kumain malapit sa oras ng pagtulog. Dapat itong gamitin ng humigit kumulang 2 hanggang 3 oras bago matulog upang maiwasan ang kabag at hirap sa pagtulog. At pangapat, ihanda ng maigi upang maalis ang dakta, hugasan, ibabad sa asin, balatan ng malinis upang maiwasan ang pangangati ng lalamunan, pananakit ng bibig, pananakit ng tiyan. Panglima ay ang mga taong dapat iwasan. Una ay ang mga buntis. Ang papaya ay maaring magdulot ng uterine contractions na nagdudulot ng pagkalaglag. Pangalawa ay ang mga allergic sa latex, mga bata na wala pang 2 taong gulang at ang mga may acute diarrhea ay hindi rin dapat gumamit. Bukod pa rito, upang mapanatili ang malusog na bato sa mahabang panahon, kailangan itong ipares sa isang siyentipikong pamumuhay. Kumain ng kaunting asin, bawasan ang asin, patis, pinatuyong pagkain, iwasan ang piniritong pagkain na maraming mantika, dagdagan ang gulay, prutas, whole grains. Matulog ng maaga, magpahinga, panatilihin ang positibong pananaw, maaring magbabad ng paa, makinig sa malumanay na musika upang madaling makatulog. Mag-ehersisyo araw-araw tulad ng paglalakad o light yoga sa loob ng 20 hanggang 30 minuto upang mapabuti ang sirkulasyon at mabawasan ang blood pressure. Uminom ng sapat na tubig, hatiin sa buong araw, iwasan ang pag-inom ng maraming tubig pagkatapos ng 8:00 gabi upang mabawasan ang madalas na pag-ihi sa gabi. At sa huli, ang pagiging matiyaga ang susi. Ang berdeng papaya ay hindi gamot kundi isang natural na katulong na tumutulong sa pagpapagaling ng bato. Kung regular na gagamitin sa loob ng ilang linggo, mararamdaman mo ang malinaw na pagbabago.
Nabawasan ang madalas na pag-ihi sa gabi, mas malalim ang pagtulog, mas masigla ang pakiramdam, senyales ng paggaling ng bato. Mga minamahal na kaibigan, pagkatapos ng paglalakbay na ito, sigurado akong naunawaan ninyo na kung bakit ang berdeng papaya ay itinuturing na tagapagligtas ng mga pasyenteng may kidney failure na madalas umihi sa gabi. Ang simpleng prutas na ito ay nagtataglay ng maraming enzymes at mahahalagang nutrients na tumutulong na mabawasan ang pamamaga, diuretic, maglinis ng bato, at natural na mapabuti ang pagtulog. At ibinahagi ko sa inyo ang mapartikular na paraan ng pagluluto. Ang masustansiyang berdeng papaya soup na nilaga na may butong baboy, ang sariwang berdeng papaya na nilaga na may pulang munggo, ang madaling inumin na berdeng papaya at honey smoothie. Ang bawat ulam ay may sariling makalamangan ngunit lahat ay naglalayong bawasan ang dalas ng pag-ihi sa gabi, mas malalim na pagtulog, at mas malusog na bato. Gayunpaman, ang berdeng papaya ay hindi isang milagrong gamot na maaring palitan ang gamot kundi isang natural, ligtas na suplemento na tumutulong na mabawasan ang pasanin sa bato. Kung patuloy na gagamitin na sinamahan ng isang siyentipikong pamumuhay. Kumain ng kaunting asin, matulog ng maaga, mag-ehersisyo ng banayad, panatilihin ang isang komportableng pag-isip, malinaw na mararamdaman ninyo ang positibong epekto, mas malalim na pagtulog, masigla, at mapabuti ang kalusugan araw-araw. At kung nakita ninyo itong kapaki-pakinabang, mangyaring mag-iwan ng komento, ibahagi ang inyong madamdamin at tandaan na mag-subscribe sa Doc Jose Cruz Official Channel at ibahagi ang video upang mas maraming tao ang makaalam ng kahanga-hangang benepisyo ng berdeng papaya. Nais kong magandang pagtulog, malusog na bato, masaya at payapang buhay.